Aries, ngayong araw, may pahiwatig mula sa bituin na maaaring may darating na sitwasyong magdadala ng lungkot sa iyo. Kung mararamdaman mo ito, manatiling kalmado upang madali mong mahanapan ng solusyon. Malakas ang enerhiya ng araw na ito sa maliitang kita, kaya bigyan ng tamang oras ang pahiwatig ng iyong gabay upang mapakinabangan ito.
Kung may pagkakataon, bisitahin ang iyong magulang dahil may matutunan kang mahalagang aral sa paghahanap buhay. Bukod dito, mapapasaya mo sila at maaaring makatulong ito sa pagpapahaba ng kanilang buhay. Sa usaping pera, kung may ekstra kang salapi, mainam na abutan ang iyong magulang at partner upang higit pang dumaloy ang biyaya sa inyong tahanan. Sa trabaho, maging mapanuri at huwag basta-basta magtitiwala sa mga kasamahan, baka ginagamit ka lamang upang makuha ang iyong diskarte, maging maingat sa buong araw. Sa pag-ibig, puno ng saya ang araw na ito, walang sinyales ng tampuhan, kaya gamitin ang positibong enerhiya upang mapanatili ang kasiyahan sa tahanan at makaakit ng pag-asenso.
Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number nine, number fifteen, number twenty-three, number thirty-one, number fourteen, at number twenty.
Taurus, ang pahiwatig mula sa buwan ay nagdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw, maging maingat sa pagbabahagi ng impormasyon at huwag basta magtitiwala, upang maiwasan ang posibleng pagkakamali. Ang pagsasama ng pamilya sa pagpaplano ng isang oportunidad para sa kita ay may dalang buenas. Sa pera, iwasan ang pagpapautang ngayong araw dahil mahihirapan kang maningil. Sa iba pang gawain sa tahanan, hayaang ang iyong minamahal ang gumawa, dahil maaari itong magdala ng magandang oportunidad sa inyong kabuhayan. Sa trabaho, magiging masaya at maayos ang iyong araw, ang pagiging masinop at maagap sa pagpasok ay maaaring magdala ng promosyon o dagdag na kita. Sa pag-ibig, puno ng kasiyahan ang inyong tahanan, ang positibong damdamin ay nagdadala ng swerte sa pamilya. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number six, number eighteen, number twenty-seven, number thirty-four, number forty-one, at number twenty-five.
Gemini, ang pahiwatig mula sa araw ay nagsasabing mag-ingat sa usaping pera. Huwag agad magtitiwala sa makakausap, dahil maaaring samantalahin ang iyong kabaitan. Huwag ding sumama sa alok na maliit ang kita, baka sa halip na kumita ay mawalan ka pa.
Sa trabaho, magiging maayos ang iyong araw, magagamit mo ang iyong kakayahan sa pakikipagdiskusyon, at kung kabisado mo ang paksa, maaaring humanga sa iyo ang mga nakatataas, na maaaring magbukas ng bagong oportunidad. Sa pag-ibig, puno ng kasayahan ang araw na ito, walang negatibong pahiwatig, kaya magdudulot ito ng positibong enerhiya na magpapabuti sa inyong kalusugan at relasyon. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number three, number fourteen, number twenty-two, number thirty-seven, number forty-five, at number nine.
Cancer, ang pahiwatig mula sa bituin ay nagsasabing ngayon ay isang araw ng pagpapahalaga sa pamilya. Ang simpleng paglalaan ng oras sa kanila ay magdudulot ng positibong enerhiya na maaaring magpabago ng takbo ng iyong buhay. Huwag ipagpaliban ang mga mahahalagang pag-uusap, dahil maaaring may hatid itong kasagutan sa iyong matagal nang iniisip.
Sa pera, may posibilidad na may biglaang gastusin, kaya maging maingat sa paggastos, kung may extra, mainam na ipunin ito para sa darating na pangangailangan. Sa trabaho, magiging kalmado ang iyong araw, ngunit maaaring may isang tao na maglalapit sa iyo ng isang problema, gamitin ang iyong talino upang malutas ito ng maayos. Sa pag-ibig, pagtuunan ng pansin ang damdamin ng iyong minamahal, ang simpleng pangunawa at suporta ay magpapatibay sa inyong relasyon. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number two, number seventeen, number twenty-six, number thirty-three, number forty-eight, at number ten.
Leo, ang pahiwatig mula sa araw ay nagsasabing ito ang tamang panahon upang ipakita ang iyong kakayahan. May pagkakataon na mapansin ka ng isang mahalagang tao sa iyong trabaho o negosyo. Huwag palampasin ang oportunidad na ito.
Sa pera, may posibilidad ng bagong pagkakakitaan, maging bukas sa mga bagong ideya na maaaring magdala ng malaking kita sa hinaharap. Sa trabaho, maging mapanuri sa mga taong lumalapit sa iyo, may ilan na maaaring hindi totoo ang intensyon, kaya maging maingat sa pagbibigay ng tiwala.
Sa pag-ibig, ipakita ang pagpapahalaga sa iyong minamahal sa pamamagitan ng simpleng kilos at hindi lang sa salita. Ang pagiging maalalahanin ay magbibigay ng higit pang tibay sa inyong pagsasama. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number four, number thirteen, number twenty-nine, number thirty-eight, number forty-two, at number eleven. Virgo, ang pahiwatig mula sa buwan ay nagsasabing ito ang araw ng pagpaplano at pagsasaayos ng mga bagay na matagal mo nang nais gawin. Huwag mag-atubiling simulan ito dahil maaaring magdala ito ng malaking pagbabago sa iyong hinaharap. Sa pera, umiwas muna sa hindi kailangang gastusin. Kung may balak kang bilhin, mas mainam na pag-isipan itong mabuti bago gastusin ang iyong pinaghirapang salapi. Sa trabaho, maaaring may bagong responsibilidad na ipagkakatiwala sa iyo. Huwag matakot harapin ito dahil ito ay maaaring maging susi sa iyong pag-angat. Sa pag-ibig, maging bukas sa komunikasyon, ang may sensinang pag-uusap ay magdudulot ng mas matibay na samahan sa iyong minamahal. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number five, number sixteen, number twenty-four, number thirty, number forty-seven, at number thirty-three. Libra, ang pahiwatig mula sa bituin ay nagsasabing ito ang tamang araw upang linawin ang anumang hindi pagkakaintindihan. Huwag hayaang lumalim ang isang hindi pagkakaunawaan, lalo na sa pamilya o kaibigan. Ang pagiging bukas sa komunikasyon ay magdadala ng kapayapaan sa iyong buhay. Sa pera, maging matalino sa paghawak ng iyong gastusin, may darating na pagkakataon upang mapalago ang iyong ipon, kaya huwag sayangin ang iyong kita sa hindi mahalagang bagay. Sa trabaho, may posibilidad ng isang bagong proyekto na makapagbibigay sa iyo ng dagdag na kita, huwag mag-atubiling ipakita ang iyong kakayahan.
Sa pag-ibig, ito ang tamang panahon upang ipakita ang iyong pagpapahalaga sa iyong minamahal. Ang isang maliit na sorpresa o simpleng kilos ng pagmamahal ay makapagpapasaya sa kanya. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number three, number fifteen, number twenty-seven, number thirty-two, number forty-six, at number seventeen.
Scorpio, ang pahiwatig mula sa buwan ay nagsasabing ito ang araw para sa introspeksyon, maglaan ng oras upang pag-isipan ang iyong mga plano at layunin sa buhay, may pagkakataon kang itama ang ilang maling desisyon sa nakaraan. Sa pera, may posibilidad ng biglaang kita mula sa hindi inaasahang lugar, gamitin ito ng matalino upang mas mapalago pa ang iyong pananalapi. Sa trabaho, mag-ingat sa pagbabahagi ng iyong mga ideya, hindi lahat ng nakapaligid sa iyo ay may dalisay na intensyon, kaya protektahan ang iyong mga plano. Sa pag-ibig, may posibilidad na may isang bagay na hindi mo napapansin tungkol sa iyong relasyon, bigyang pansin ang mga pahiwatig mula sa iyong kapareha upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number seven, number fourteen, number twenty-one, number thirty-five, number forty-one, at number twenty-nine. Sagittarius, ang pahiwatig mula sa araw ay nagsasabing ngayon ang tamang araw upang magpokus sa iyong pangarap, huwag matakot sumubok ng bago dahil may hatid itong tagumpay kung magiging determinado ka. Sa pera, maaaring may bagong oportunidad sa negosyo o trabaho na magdadala ng dagdag na kita, huwag balewalain ang anumang alok na may potensyal na magbigay sa iyo ng pangmatagalang benepisyo. Sa trabaho, maging masipag at huwag mag-atubiling ipakita ang iyong kakayahan, ang sipag mo ngayon ay maaaring mapansin ng mas nakatataas sa iyo. Sa pag-ibig, kung ikaw ay may kasalukuyang relasyon, subukan mong maging mas adventurous at gawin ang isang bagay na hindi ninyo pa nagagawa bilang magkasama. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number one, number nine, number eighteen, number twenty-six, number thirty-nine, at number forty-five. Capricorn, ang pahiwatig mula sa bituin ay nagsasabing ngayon ang tamang araw upang ituon ang iyong pansin sa pagpapabuti ng iyong kalusugan. Huwag balewalain ang maliliit na senyales ng pagkapagod o panghihina ng katawan. Ang masustansyang pagkain at sapat na pahinga ay magbibigay sa iyo ng mas matibay na resistensya. Sa trabaho, iwasan ang labis na stress, huwag hayaan na maapektuhan ng emosyon ang iyong desisyon, lalo na kung may mga hamon sa iyong paligid. Sa pag-ibig, kung may hindi pagkakaunawaan, mas mabuting pag-usapan ito ng mahinahon upang maiwasan ang mas malalim na sigalot. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number two, number eleven, number twenty, number thirty-four, number forty, at number thirty-two.
Aquarius, ang pahiwatig mula sa buwan ay nagsasabing ngayon ang araw upang palawakin ang iyong kaalaman. Ang bagong impormasyon o kasanayan na iyong matutunan ay maaaring magdala ng malaking benepisyo sa hinaharap. Huwag matakot sumubok ng mga bagay na makakatulong sa iyong pag-unlad. Sa pera, may magandang oportunidad na lumapit sa iyo. Maging mapanuri sa mga transaksyon at siguruhing hindi ito isang pabigla-biglang desisyon.
Sa pag-ibig, isang kaaya-ayang araw para sa romantikong pag-uusap, ipaabot sa iyong minamahal ang iyong tunay na damdamin. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number five, number thirteen, number twenty-two, number thirty, number forty-two, at number eighteen. Pisces, ang pahiwatig mula sa araw ay nagsasabing ngayon ay isang araw ng inspirasyon at motibasyon, makakakita ka ng bagong sigla upang gawin ang mga bagay na matagal mo nang naisimulan, huwag sayangin ang pagkakataong ito upang umabante sa iyong mga pangarap. Sa pera, may posibilidad na may dumating na biglaang gastusin, maging handa at huwag gumastos ng hindi pinag-iisipan. Sa trabaho, ang pagiging masigasig ay makakatulong sa iyo upang makamit ang iyong layunin, huwag magpatalo sa pagdududa o pangamba. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number six, number twelve, number twenty-four, number thirty-three, number forty-seven, at number eleven.